Maglalaga na ako guys nitong liempo habang maaga-aga pa. Sa chiller, sa chiller lang to guys, ano, galing, pero matigas pa rin. Ayan. Yung asawa ko kasi is nasa work pa, so ako na lang ang maglalaga nito, magpapalambot kasi ibababad pa to eh. Habang naglalaga, naglilinis kasi ako guys. I mean, nagpapalit ng bed sheets. Nauna na yung mga kurtina, tsaka yung mantel. Ngayon naman is bed sheets. Habang nagsa-sound trip para maliwanag ang utak ko at magawa ko yung mga gagawin ko. Hininaan ko yung sound, baka ako yung makopyright. So, hindi ko siya guys papakuluan doon sa may pressure cooker kasi natatakot akong gamitin yun. Kahit sa chiller lang to, may ano, oh, frozen pa rin. Ginamit ko na lang yung ano, tubig ng Prime. May buhok pa ng ano. Ito yung sa dali na binili ko. Tubig nito. Hindi na mineral. Kasi lulutuin pa man yan. So, yun. May nag-iisang bisita dito guys. Pero wala pa siya. Wala pa akong, may sina, wala pa akong sinaing. Pero may bahaw. Nasa ref. <laughs> Walang ulam. Pero may ano dyan. May Shanghai. Ayan guys. Nilagyan ko ng dahon ng laule, laurel. Laurel. Pamintang buo. Ayan, asin. Nakalutang pa. Nilinisan ko din tong kalan. Proud na proud mo. Tsaka itong, ito. So, yun. Ayan, naghugas din ako. Pati yun. Ayun pa yung plastic ng ano, liempo. Yan yung ginagawa ko guys, oh. Yung mga unan pa lang ang papalitan ko, pero yung bed sheets, hindi pa. Hi guys, finally kompleto na ang aming twelve fruits. Hindi lang yan guys, twelve fruits. <laughs> Ayan. Ah, yung, yung dalawa is nandoon sa ref, yung kiat-kiat at saka yung grapes. So, ayan. Hindi siya kasya. Kaya nasa ibabaw na yung pineapple. Ito is ayaw na. <laughs> Ayaw ipalagay ng asawa ko sa basket. Pero dyan lang siya. Deserve niyang ma-expose. <laughs> Kasi ito, hindi niya daw napansin. Kaya ang binili niya is lemon. thirteen yan guys. thirteen fruits. Ito. Ang binili niya kahapon is ito, ito, itong pakwan. one, two, three, four. So, ayun. Kaya sobra yan.
Ayun, dyan lang siya. Yung grapes is mamaya ko na lang ilabas siya. Tsaka yung ano to, kiat-kiat. So, ayan. Tapos na rin ako mag, ano guys, mag uh, palit ng mga bed sheets, pillowcase. Walang ilaw kaya madilim. Yan, pinatayo ko muna. And thank you kasi medyo mainit. And ito na rin yung pinapalambot ko. Patayin ko na siguro to. Mukhang lalaki lang, no? Yes, kaliligo ko lang. Ayan. Natulo-tulo pa ang tubig sa aking ulo. Blue. Oh, blue. Shirt yan ng asawa ko. So, ayun. Ang lulutuin ko ngayon is, yung asawa ko guys is nagpapaluto ng suman. Kailangan daw may, may, may malagkit sa New Year. So, suman. Hindi ko man to guys ubusin kasi isang kilo to eh. Dalawat kalahati lang kami dito. Yung pinakuluan kong karne is, ano pa, hindi ko pa inahango, hindi ko pa nabababad. Kahit mag New Year, walang makakapigil ako sa akin. Magsasampay ako. Kasi maganda ang, hindi, kanina pang umama, um, kanina pang umaga maganda ang ano, init kaya naligo na ako kaya hindi ako nilamig. Ang dami kaya. Ay, naku. Ito na guys, oh. Nakababad na. Ano yan? Tuyo at kalamansi lang. Mamayang mga alas, mga gabi. <laughs> Nag-chill muna ako guys kasi mamaya ano na. Batak na batak na tayo mamaya. <laughs> Alam nyo ba guys, nung namili ako ng prutas, yung pinya natagas. Pero hindi naman siya, yung doon siya sa may pinutulan ba? Yung dahong pinagbungahan ba ganyan. Nasa ibabaw pa naman. Pero nilagyan ko siya ng tissue. Nung ano, nung namili ako ng prutas, yung na-upload ko ata kahapon, na, nawala ko yung pera. Pero sinabi ko naman sa asawa ko, nakalagay siya sa ano, sa Plastic na ano, yung pa, yung plastic na pangbalot sa yelo. Taglilima yun guys, three hundred. Hindi ko alam kung saan ko nailapag. Kung doon sa baggage area ng, ay baggage, sa may packaging area ng Dali o doon sa binibilan ko ng prutas o doon sa may mga bilihan ng rekado. Hindi ko maalala kaya ang sakit ng ulo ko kahapon. Sinabi ko naman sa asawa ko, ano yun, tatlong, tatlong ano, tatlong separate na tagwa one hundred. So, three hundred lahat. Nawala ko siya. Dapat kasi ipapabuo ko yun. Hindi naman nabuo. Ayun. Na-misplace ko. Ano na. Late ko nang na, ano na, realize na nawala kasi nagkakalkal ako ng mga pinamili ko nga, diba? Pinakita ko ata sa inyo. Wala nang mabigat. Kasi yung tagpipiso is bin, binuo doon sa may bilihan ng rekado. Kaya hindi na mabigat. Hindi na masyado. Kasi yung taglilima, nawala din. So yun. Buti hindi nagalit yung asawa ko. Pero syempre, nakakapanghinayang. Bad karma sa akin, good karma doon sa nakapulot.
Opo, delivery.
Na-interrupt ako nung nagde-deliver. Sa asawa ko to, ayaw niyang pabuksan. Hindi ko nabuksan. Siya na magbukas. Nag-chat kasi siya kanina. Wag ko daw buksan. May parating siyang parcel, wag ko daw buksan. Kaya, yung nagde-deliver dito guys, kasi sa TikTok na lang kami nag, ano, nag-order. Wala na ako Lazada. Hindi rin kami nag, hindi rin kami nag-order sa, ako hindi ako nag-order sa Facebook. Siya, oo. Pero hindi na rin sa Facebook. Sa TikTok. <laughs> Sa, sa TikTok na lang. Kasi, ano siya, dalawang beses na siya guys na scam sa TikTok.
Yung una, siya din yung nag-deliver. Pero wala namang alam ang delivery rider dyan eh. Taga-deliver lang naman sila. May order, may order, may order daw siya. Hindi daw kasi talagang dineliver dito. Nakapangalan sa kanya sa Facebook, sa Facebook galing na order na order online sa Facebook. Pero wala man siya order sa Facebook. Sa TikTok na lang nag-order. So, hindi niya ni-receive kasi wala man nga siya order. Ngayon,